Hi, mga ka-chubs! Oh my God, nakakatakot. Baka mangagat. Hey! Hey! Lagagi. Eh! My God. Tingnan niyo siya. Ay! <laughs> Tingnan niyo, guys, oh. Na ano yung ano niya? Nakakatakot, gagi. <laughs> Ay! My God. Ayaw mag-ano. Eh! Wait. Wait! <laughs> Eh, ganito lang. Ayan na lang. Ito ka sa kabila. Ay! <laughs> My God, my God, my God, my God. Ay! Ba't may nangagat? Eh! Tingnan nyo, guys. Baka makawala, gagi. Yung tayo nito. Tingnan nyo, guys. Ang laki. Nakakatakot. Ang makagat. Tingnan nyo, guys. Hugasan ko nga. Lagay ko dito, oh. Atras na. Kasi ano. Yan siya, guys. Kailangan natin tingnan isa-isa. Yung iba, mga kachabs, wala na yung ano. Ipakita ko sa inyo to, mga kachabs, kung paano natin to bumukbangin, ha. Blessing from the sky. <laughs> Charot. Blessing from the sky. <laughs> Charot. Eh. Oh. Saan kaya dito ang mga ano? Ano ta? Hindi. Tapos, yung iba walang tali. Pero wala naman siya ano. Ha? Naa! Tana, kuha na si Kuya Ramon di ana be sa sili be. Ito pa siya, guys, oh. Ang laki. Ito pa siya, guys, ha. Yeah. Ito. Pwede na. Gay, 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 gay. Natatakot ako, baka makagat ako, gagi. Ay! Ano ba? Hirap kasi. Wala yung cameraman natin, guys. Umuwi. Nag-ano sila. Nag-tractor ulit.
Mahirap yung wala tayong ano ba, yung ano ba yan, cellphone stand ba? Eh, my God, my God, my God. Gusto niyang kumawala. Oo, oh, tingnan niyo guys. Huh? Eh! Eh! Ano natin to mga God, hugasan lang ng mabuti. Paano ko naman siya mahugasan ng mabuti? Eh, natatakot ako. Ito siya. Eee. Bot gagi. Ah, maano siya. Ay, huwag ka namang makawala, besh. Huwag ka namang humiwalay sa tali mo, besh, ha. Maawa ka naman sa akin. Huwag mo naman akong kagatin. Brushan lang kita. Papaliguan lang kita, besh. Papaliguan lang natin, guys. Paliguan lang natin, mga ka-chubs. Huwag mo naman akong kagatin, besh. Brushan natin kasi, ano, yung mga may dumi-dumi ba. Ito, wala na siyang ano, guys. Wala na siyang sipit. Kailangan natin siya brushan. Ito, tinanggal ko na. Kasi, oh, tingnan nyo naman. Ang laki. Pag makakagat yan, impas ta. Impas ka, dolphin. Agay. Kailangan natin brushan. Toothbrushan lang kita. Ano ka ba? Mangangagat ka. Toothbrushan lang naman kita. Ih, agay. Ito. Meron pa to ano. Wait lang guys. Wait lang. Toothbrushan ko lang. Ito. Ito din. Ay. Inano natin mga ka-chubs ha, kasi makagat tayo na impas. Anuhin ko lang to, iluto ko lang siya ba sa ano, kasi mamaya lutuin natin ang alis pa muna kami. Ah. Guys. Ito guys, ito naman yung kasunod na linisan natin. Yan, tulya. Tulya yan siya guys. Tuway sa Bisaya. Kailangan natin gamitan ng brush.
Tumalon. Tumalon na yung ating ano guys. Ano ko siya? Wait lang, takpan ko muna. So, brushan lang natin. Ito na siya oh. Pero malalaki yung ano guys. Malalaki yung tulya doon sa Sibugay, yung tuway, mas malalaki yung ano, yung tuway sa Sibugay, mas matataba yung ito. Brushan lang natin. Tapos iano lang natin. Katulad nung ginawa ni Daddy nung una ba. Pinapainit lang siya para mabuka siya. Tapos ano na natin. Lutuin na natin. Brushan lang natin mga ka-chubs kay kuan man yun. Ha? Tumalon yung akin. Para patayin lang natin siya ba? Para ano guys, para pag patay na sila lahat, pwede natin hatiin yung malaki tapos lagyan natin ng yung saktong ricados pa. Ganyan siya oh. Yan lang. Nilagyan ko lang ng tubig tapos hanggang sa maano na sila. Yan na siya mga ka-chubs oh. Ito na po yung nililinisan natin kanina. So, ginataan ko lang siya guys. Yan na siya. Parang inano ko lang siya baka ng ganito oh. Tingnan nyo ha. Yan na siya guys. Tapos ito, hinati-hati ko. Tapos yung tulya. Although konti lang yung tulya natin o kaya tuway. Inano ko siya. Ito na siya guys. O yan na siya yan. Nagtanaw itong kuwan tubig sa gawas. Yan na siya guys. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano natin yan imumukbang. So, bye-bye na muna.